Grabing saya niya no nakawala na siya. Mahigit isang buwan nga siya nakalagay sa kulungan mula nung siya ay nanganak. Dahil nga sa ginawa natin ito na nasa loob siya ng Bartolina, naawat namin yung kanyang mga biik na kompleto pa rin na 15. Unang anak niya kasi yon at medyo hirap siyang i-manage lahat ng kanyang mga anak na 15. May pagkakataon na nahihigaan niya. Buti na lang ay namalayan namin agad. At doon namin na-decide na gawan ng rehas na hindi niya basta maapakan at mahigaan yung kanyang mga biik. Halos 3 gabi din na kami ay palitan na binabantay namin yung mga biik at walang tulugan. Dahil nung mga unang araw ay tinatanggal namin yung mga biik pagkatapos dumede. Hanggang sa nung malakas na yung mga biik ay hinahayaan na namin. At ngayon ito na yung pagkakataon. Makalipas nga ay higit sa isang buwan, ilabas na rin natin siya sa loob ng kanyang kulungan. Lagyan din natin nitong tali para madali nating i-manage. May mga inahing baboy din kasi sa labas na maaari niyang awayin. At sa napansin natin, isa nga sa namiss dito ng ating inahin ay lumubog sa putikan. Kumain ng mga damo at patakbo-takbo dyan sa may damuhan. Marami nang tanong doon sa nauna nating video bakit ang dami daw anak nitong ating inahin noon. Well, wala naman talagang sekreto. Ay lahat yan ay pinapakita at sinishare natin dito sa ating mga video. Mix ng Landrace at Large White itong mga inahin natin ngayon na maraming mga anak. Sa feeds naman na pinapakain namin ay itong BMEG Premium Super Inahin 1 Dami Biik. Para yun doon sa day 1 hanggang day 100 mula nang siya ay nasampahan. At doon naman sa day 101 hanggang sa siya ay may mga biik na, ang feeds na pinapakain namin ay BMEG Super Inahin 2 Dami Gatas. Ang maganda rin kasi dito sa BMEG ay meron siyang saktong nutrisyon para sa mga inahin para mas matibay sa pagbubuntis. May organic bone builders din yung mga feeds nila para sa mas matibay na buto hanggang sa pagpapasuso ng mga mababasa din natin sa mismong sako nito. Meron itong fertility micronutrients para sa pampabigat ng mga pinagbubuntis nilang mga biik. May milk boosters para sa maraming gatas. Yung feeds nila ay may dagdag pampasarap kahit ganadong kumain yung mga baboy nating inahin. Ito yung mga mahalagang natutunan natin pagdating sa pag-aalaga ng mga baboy na inahin.